Andito pala ako ngayon sa kwarto ni Chawot. Umalis siya ngayon. Kaya sabi niya sa akin, kailangan daw pag uwi niya malinis na tong kwarto niya. Ako pala si Adrian, totoo ko talagang pangalan.
Ngayon.
Pinapunta niya ako dito para maglinis. Ewan ko ba sa taong yun. Kapag nanonood ako ng vlog niya, sobrang linis ng kwarto. Pero kapag nandito ka na nga, sobrang daming kalat.
So nga, pero kasi
Pero di naman ako nagrereklamo. Kasi papasahurin naman daw niya ako mamaya. May pansit canton nga tong foam niya. At saka ba yung mga iba niya minumukbang.
niya bang
Kaya malalaman mo talagang dito siya natutulog.
so mukhang
Sobrang dami nga niyang kalat ngayon. Isang buwan na yata siyang hindi nakakapaglinis.
maliit at wala ay
Maliit lang din pala yung kwarto ni Chawot. Wala rin masyadong nakasabit. Ayaw daw kasi niya yung mga nakasabit sa pader.
kasi
Kasi baka malaglag pa daw yun kapag natutulog siya. Dami kong alam, no. Kaklose ko din kasi si Chawot. Alam ko nga yung paboritong kulay nun. Kaya dito nga sa hawak kong tsinelas, malalaman mo na din talaga.
malala
Sinuot ko nga itong malaking tsinelas. At grabe mga guys, kapag suot mo pala talaga to, para ka rin pala talagang panabong na manok.
kapag
Matagal na din pala akong kinuha ni Chawot na tagalinis dito.
kaso kaya
Kaso nga lang na busy lang din ako. Kaya lang din talaga nakapaglinis. Kaya ako nangangailangan ko yung tagalinis ng bahay.
ipalinis
Linis mo na yan sa kapitbahay mo. Chawot! Ay bawal pala ako magchawot dito.
to lalo tatlong kaya
Mabilis lang din pala tong linisin. Lalo na nga hindi naman din to kalakihan. 3 oras ako nirenta dito. Kaya 3 oras din ako maglilinis. Sinabay ko na din pala tong electric fan na sobrang daming alikabok. Sa dami ngang naipon na alikabok, mukhang halos isang buwan na yata tong hindi napupunasan.
bok
Napuno na din kasi ng alikabok yung basahan. Kaya kailangan na din talaga tong malinisan. May mga kuya tsaka ate pa pala si Chawot.
may pero yung
Pero sabi niya sa akin kanina, kwarto lang daw niya lilinisin ko. Kaya nang marinig ko nga ang sinabi niya yun sa akin, natuwa din talaga ako na sobra. Kasi di na madadagdagan yung trabaho ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, gagandahan ko yung paglilinis ngayon.
kaya kaya imam tsaka dati
Kaya kahit hindi ko dating minamap to, mamap ko na din ngayon. Tsaka dinagdagan niya yung sahod ko ngayon. Dati kasi pinapasahod lang niya sa akin 50.
pero
Pero ngayon naging 60 na. Yung mahirap nga lang din pala dito na kahit sabihin mong maliit lang yung kwarto, pagmamap at pagwawalis din talaga.
to yung kasi sobrang ginawa
Kasi dahil dito nga sa kama, sobrang hirap din gumalaw. Ako na nga din pala itong in-order niya sa online shop.
na kahon na
Paayos niya na din. Kahon to ng mga sapatos. Kailangan mo muna din talaga siyang buuin para maging kahon. Meron na din siyang ganito. Kaso may mga bagong dating nga siyang sapatos.
kaya
Kaya pinapabuo niya ulit ako ng ganito. Mabilis lang naman din siyang buuin.
yun nga
Kaya lang kailangan mo din talagang habaan yung pasensya mo. At eto na nga yung mga nabuo natin mga guys.
at
At eto naman yung mga class A niyang sapatos.
at
Chot! Mukhang bago pa nga tong dalawang sapatos. Bigay daw to ng ate niya.
bigay
Nakakatuwa nga tong mga sapatos na to. Sa pagkakaalam ko nga, di siya masyadong nasuot ng ganito.
so
Pero sabi daw ng ate niya, uso daw to ngayon. Meron na din naman box dito. Yun nga lang kailangan din talaga dagdagan.
to
Ito nga sapatos nga na to yata yung sinusuot niya kapag nag-e-escort.
eto eto
Di nga kasya tong mga boots sa loob.
di nga
Kaya dito na nga muna sila sa kahon. At itong dalawang sapatos nga na to, ito din talaga yung lagi niyang sinusuot.
at eto
Kaya kung mapapansin niyo, medyo madumi pa siya. Gusto ko sanang linisin.
gusto kaso
So sabi niya sa akin, kwarto lang daw yung lilinisin. Pinagkakalkal ko na yung mga gamit niya dito mga guys. At eto nga yung bago nga daw niya tsinelas.
at
Hindi ko na nga masyado nakikita niya na suot na tong Gucci.
hindi ko na baka lalo
Baka daw kasi magasgas. Lalo na hindi pa daw fully paid yun.
Baka magalit na sa akin si Chawot, mga guys. Basta balikan na natin tong kama niya. Tag-ulan na nga din ulit ngayon. Kaya kailangan mabalutan talaga nating maayos tong foam. Mas gusto nga ni Chawot yung banda walang lukot. Malikot din kasi matulog yun. Kaya minsan paggising niya, wala na rin yung nakabalot na kumot. Wala nga akong makitang magkakapareho na pillow cover. Kaya heto na lang din yung mga kinuha ko. Ayos na siguro to. Paborito niya naman yung kulay blue. Binilisan ko na din pala sa pag-aayos kasi nandito na daw siya sa bahay. Naliligo na nga din siya. Kaya ilang minuto lang din, darating na din si Chow. Ginamitan ko na din pala ng spray yung unan niya para mas mapabilis nga siyang makatulog. Maganda to. Kasi nung mga nakaraang araw nga, nakakatulog na siya na mahimbing. Kung dati alas 4 ng madaling araw, ngayon nga alas 3 na lang. Sobrang bango nga nitong kwarto. Para ka rin talaga matulog sa hotel. Kaya parang gusto ko rin matulog, mga guys. Pero nandito na pala si Chow. Kaya uuwi na din ako.
Sir, diyan ka na pala. Check mo na yung kwarto mo. Wow! Tapos ka na maglinis. Patingin. Ay, sige po, sir. Tulog na ako, ha?
Ang sipag naman pala nung hinire kong katulong.
Kasi
ang linis na ulit ang kwarto ko. Galing din kasi ako sa ibang bansa ngayon. Pero di ako nag-tour, ah. Nagtrabaho din pala ako doon para maglinis. At kakauwi ko lang din talaga. Sobrang presko nga ulit sa pakiramdam. Kaya matutulog muna ako, ah, mga guys. Ayun lang. Bye-bye!